You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
With us here today is Mayor Eleanor Dimaporo Luntad ng Pantao Ragat, Lanao del Norte. At meron siyang very important information na dapat malaman ng ating gobyerno na mukhang binabalewala yung graft and corruption doon sa Lanao. Dahil ito, meron na namang additional na expose ito. At tingnan nyo, there's no such thing as blood is thicker than water. Dahil pagka mali, mali. Ito kay Mayor.
Lumuwas po ako dito sa Maynila. Hindi ito self-interest, hindi para sa akin. Kasi yung problema sa bayan namin sa Municipality of Pantao Ragat na matagal na yan nakatiwangwang noon. Dati pa yan, nung hindi pa na RA ni Congressman Abdullah Dimaporo ay provincial road. So nagawa yan Republic Act 10104 ni Congressman Abdullah Dimaporo na approved ni President Gloria Macapagal noong 2010 na yung Lanao del Norte Interior Circumferential Road galing ng Iligan, Tagoloan, Baloy, Pantao Ragat, Munai, Tangkal, Magsaysay, hanggang sa makarating doon sa Lanao del Sur at saka National Road ulit ng Lanao del Norte. So, gusto kong iparating sa ating mahal na presidente at sa kay acting secretary ng DPWH, Mark ViLLAR, ang problema sa National Road sa aming bayan sa Pantao Ragat. Itong proyekto ng Lanao del Norte Intercircumferential Road ay simentado na, napunduhan na noong 2015, 2016 ang Baloy Pantao Ragat. So, finish na, tapos na ang kalsada. Na i-turn over na ng contractor sa DPWH sa district ng Lanao del Norte. So ngayon po, kaya ako lumuwas dito sa Maynila kasi nasaan yung mandato ng DPWH na tapusin ang lahat ng National Road sa buong Pilipinas? Bakit wala sa listahan ng NEP, ng DPWH na punduhan ang National Road ng Pantao Ragat papuntang Munai ang Tangkal sa 2017? Yan po ang ipinunta ko at inilapit ko po Sa inyo lahat na sana po mabigyan to ng pansin na hindi mahadlangan ng isang tao ang kabutihan ng para sa maraming tao. Kasi ang kawawa yung mga tao sa, yung mga farmers, especially sa mga farmers sa Pantao Ragat, Munay at Tangkal. At isa pa doon, maliban kung ito ay masimento ang daan na to, matapos na to, 5 kilometers lang ang hindi natapos. 5 kilometers lang at sa nakuha kong listahan sa head office ng DPWH, ang amount pa na natira ay 172 million lang.
Lang ha?
O lahat. 172 million lang ang hindi, ang pondo sana. So kung matapos yan, yung mga produkto na sabi ko ng mga farmers ay may labas nila mabuti. Aangat yung kabuhayan ng mga tao doon sa Pantao Ragat, Munay at saka sa Tangkal. Sana po, kaming mga politician, kasi ako dating mayor, ang mayor ngayon doon sa bayan ko ay ang asawa ko, si Mayor Lacson Mangutara Lantod. Sana po kung ikaw ay totoong leader, nasaan yung puso mo na awa mo sa mga tao? Huwag natin isipin ang sarili natin. Kasi tayo, nakakakain tayo ng mabuti. Hindi naman tayo naghihirap tulad ng mga ibang tao dyan. Nasaan yung pagmamahal natin sa mga kapwa natin na pag-eleksyon, nilalapitan mo, lahat ibibigay mo pati buwan? O bakit pagkatapos ng eleksyon, ayaw mo ibigay ang mga promise mo? Dahil lang ba sa hindi niya kami kaalyado? Dahil lang ba sa galit niya sa iisang tao? Iisa lang naman ang kontra niya. Eh, halimbawa, yung kumontra sa kanya sa congressman o kumontra sa kanila sa gobernador, yun lang ang kontra niya. Hindi lahat ng tao. So, hindi dapat paupuin dyan na bilang mambabatas o gobernador o anuman ang tao na makasarili. Dapat ang isipin natin yung karamihan. Kaya tayo nagpapapili para sa mga tao kasi mahal daw natin sila, ibibigay natin sa kanila ang lahat. O ngayon, bakit ayaw, pati yung pondo dyan ay hinahadlangan? Dahil lang ba sa hindi niya kami kapartido? Dahil lang ba sa galit niya sa akin? O sa asawa ko? O pati doon sa mayor ng Munay? Kaya ayaw niya ipagpatuloy, kaya ayaw niya matapos yung daan doon kasi ngayon binabawi niya, sinasabi niya sa DPWH na hindi daw yan yung RA na ginawa niya noon.
Eh, hawak ko ngayon yung RA na pirmado ni PGMA noong 2010. Nakasali ang Pantao Ragat sa Republic Act na National Road. Sana naman po mapagbigyan o mabigyan pansin ang problema namin. Hindi ito sa sarili ko. Sa maniwala kayo lahat at sa mga listeners, hindi ito para sa sarili ko. Kasi kung para sa sarili ko, yung 2 weeks na nilaan ko dito sa Luzon, dito sa Manila, para pinapasa-pasa ang mga pinapasa-pasa ako doon sa mga tao. Hindi ako kinausap ni Secretary ViLLAR. Ang sabi niya, status quo muna daw ang problema na to. Eh bakit i-status quo pa? Tatanungin daw niya si Congressman Dimaporo. Bakit niya tatanungin na yung mga tao doon sa DPWH ay pinakita naman niya sa kanila, kaya pinakita nila sa kanya yung road mapping nila na kasama talaga, totoong kasama sa National Road ang pinaglalaban ko, nilalapit ko sa inyo na Pantao Ragat, Munai, Antakal. Itong daan din na to, kung matapos to, sana hindi mangyari ulit sa amin sa Lanao del Norte yung dilubyo na nangyari noon sa bridge ng Larapan Bridge sa Barangay Napo sa Maylina mo noong nasira ng bagyo. Nakalimutan ko lang kung anong bagyo na yon. Hindi makadaan yung galing Zamboanga, Pagadian at saka Lanao del Norte papuntang Iligan City or Cagayan de Oro. Kasi walang detour, walang ibang madaanan.
Dadaanan.
Samantala kung hindi ito payagan ng ating mahal na presidente at si Kalihim Mark ViLLAR na hadlangan ni Congressman Abdullah Dimaporo ang kalsada na ito. Yan lang, kahit ngayon puntahan ninyo, yan lang ang pwedeng detour ng Zamboanga, Pagadian, Lanao del Norte papuntang Iligan. Kasi pagdating mo sa Kauswagan, kung sira yung bridge, sa Larapan Bridge, pwede kang dumaan sa Kauswagan, paakyat sa Munay, pababa ng Pantao Ragat, pababa ng Baloi din, Iligan City or Cagayan de Oro. Yan lang ang daan. So sana po matulungan po ninyo ako. Yan ang nilapit ko dito na sana huwag pakinggan ang mga taong galit sa isang tao lang natapos nila lahat niya.
Kausap ko lang yung isa sa mga tao ni Secretary Mark ViLLAR na hindi niya alam yung problema mo eh. Doon mo makikita doon sa mismong DPWH, eh, sinasanitize nila yung, ano, yung alam mo, malaking problema ng mga bagong cabinet secretaries natin. Lahat ng mga ahensya ng gobyerno, meron tinatawag na mafia from within.
Na hindi nalalaman ng cabinet secretary na bago na merong ganyang klaseng problema. Ngayon, ito ba, meron ka ba mga katibayan or documents para pwede nating mabigyan si secretary diretso sa kanya?
Opo. Opo, may dala.
Oh, you have to give us a copy of that, plus bigyan natin itong ating mga kasama sa media para ma-online natin lahat yan para hindi maitago.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas. Kung siya ay iyong kausap, malingat.